Isipin din na ni.
Ay, ikat-kat ra kay ining manuman man na luto ini ko.
Guys, susaya po diha. Uy. Ito
Hey guys, magluto na naman tayo guys ng kalabasa guys. Simpleng luto lang to guys. Na kalabasa. Pang ulam namin guys na agahan guys.
Atong dinong tuod.
Tara na kay eh, pa.
One pa. Itre ra na to. Itre. Tuloy na.
Guys, no. Sakit ang tutunlan.
Kaya nga naman.
Oo, sipon.
Painit-init na gapon. Asa magpadong na eh.
Wala kita dito nabilin.
Ay bilin. Nga nagpadong maghapon. Wala mo magpadong nanay.
Sakay mo si nanay mo to.
Ha?
Sakay si nanay mo to sa ila.
Nganong nang bida man tayo po ka?
Supod no nga. Ingko na kay ko unsa pa ka.
Unsa? Lisod. Nagdali-dali ang pugkang hibaw kang wa pa ma tabuan ang wa pang ipaabot nga ang tabunan. Tingali wa naman ka.
Dapat wa ka mo kuan. Wa po ka mo kundat.
Ito po nilang uban, gitawag mo to ni nanay, nilang uban na tan.
Unsa kay kag motor?
Iya, nang bata si nanay may pasakay ko motor sila.
Oh, mao na. Dapat to. Yung paabot ka na ho kay la Emilin didto pa man si Hanijin. Kami upat.
Isa may sakay nimo pag uli.
Waya. Ah, tibong kay tibong ra ang isakay kay
Yun na dini, kubra ya.
wa pod kay nauwahi man namo. Ah, nauwahi na ho. Kay eh, magpaabot sa ko diri mahuman di plong kay ipauga-uga kanon to. Ikaw kay nag-una na ka. Sige nagsakay og motor, nag-una. Sa kay wa ka magsakay permero, matatag C R.
Matagal na kasi ito guys, itong kalabasa na ito guys. Hindi lang namin na asikaso nga pag luluto kasi yung ano ko kasi guys, yung papa ng, ng asawa ko guys, namatay kasi guys, tapos libing kaha, kahapon pa namin nilibing. Kaya ngayon ko na lang siya guys, ano, lulutuin kasi wala kaming ulam guys.
Di di na to.
Kaya mag magluluto lutuin ko.
Ano siga? Hilaw na. Kauntag hilaw.
Ayan guys, yung ating ingredients guys, yan. Ahos lang guys, bombay at saka itong kalabasa guys. Simpleng luto lang ito guys. Kasi hindi naman tayo, ano guys, wala naman tayong panghalo ng mga karne guys.
Hindi maarte.
So ayan guys, lalagyan na natin ng toyo, ay, toyo guys. Sunod, lagyan na natin ng Magic Sarap. Simpleng ano lang to na guys ha, hindi to social na ano guys. Hindi to social na luto. Baka sabihin nyo simpleng luto, ano, social. Hindi guys, simple lang to guys kasi wala tayong panghalo na karne.
Lagyan ng ano.
So lagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan guys. Lagyan natin siya ng konting tubig guys. Tapos, babalikan naman natin mamaya guys. Tikman muna natin kung masarap ba.
Mm. Sarap guys. Sarap. Babalikan natin mamaya guys. Ayan. Ang simpleng ulam natin guys ng agahan. Lutong probinsya to guys.
Ito.
Yan. Walang halo-halong biro guys.
Kada idos na. Suso.
Simpleng halo lang, ah, simpleng ano lang to guys ha. Simpleng luto lang to, luto ng probinsya guys. Itong kalabasa na to guys, galing to sa tanim niya guys. Ng asawa ko, galing sa tanim ng asawa ko. Yung kalabasa na yan guys. Hindi yan binibili guys. Ay, pag dito ka sa probinsya guys, hindi. Katong luto to ah. Ayan guys, mag-agahan na kami guys. Naluto na yung kuan, ano, ano yung ano natin guys. Ayan, ayan, tanong.
Ano mo kuan tong kuan paghukad nimo kuan.
Ano yan sa lamesa.
Di ba pag hukad na.
Na. So, ayan guys. Ito yung niluto natin guys. So, ayan. Yung kalabasang simpleng ulam na kalabasa guys. Ano man yun?
Masarap yan guys.
Masarap yan guys. Ulam na. Alin na mo ila, Queen. Dali na mo, dali. Simpleng ulam natin guys. Ng agahan guys. Kasi wala naman tayong ibang hmm. Yan lang, ina ko. Yan lang ang ulam namin guys, agahan guys. Kalabasa. Dali na mo! Dali na. Wait, ano yung ako video ko? Video ko magkaon ko. So, ayan guys. Tikman na natin yung ulam natin nga niluluto guys.
Hmm, panalangin.
Ay. Amahan ng Diyos, salamat ko Mama sa grasya nga nasa among atubangan. Hinaot Ama, madugang kini kusog sa among kinabuhi. Ama, ikaw nang bahala namo. Sa ngalan ni Jesus nga among Manluluwas. Amen.
Eh, ito na.